Guys, nagulat naman ako nung nalaman ko na wala na daw si Chocoleit. So ayun nga, nag-search uh, ako sa internet. Ayun, nalaman ko confirm na wala na nga talaga siya guys. And yung nakakalungkot doon na um, namatay daw siya after ng kanyang performance. So sa mga hindi nakapanood, tingnan natin yung kanyang last minute performance guys.
So, ang unang eksena, kunya, pag-start ng music, kunyari pumapara ka. Paano ka pumapara? Yan, ganyan-ganyan ha. Tapos dumating ako, tapos kunyari, dinededma mo ko, gano'n na. Okay, kailangan ko ng props. Tingin nga ano, yun, yun, yun. Eh, ano, yung shoulder bag. Huwag yan, hindi naman shoulder bag yan. Yan, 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 yan. Parang nakaka-estudyante at saka yung ano, yung libro-libruhan. Gagawa tayo ng teleserye. Ikaw ngayon si ano, si Lino. Ako si Jackie. Ang title ng teleserye natin, Hanapin Mo ang Kuto sa Bulbol ng Diablo. Ganun na. <clears throat> Doon ka pumapara pag start ng music, tapos darating ako, tapos kunyari hindi ba, dinededma mo lang ako ha. O, tapos sasabihin ko na yung mga susunod na eksena. Ibaba mo nga itong mic para magamit ko na. Tapos syempre parating na ako.
Kahit na nagmukhang tanga, kahit na sinasaktan ako, umiiyak ako dahil sa'yo.
So para-para ka, hindi pa ako, hindi pa tayo nagkakapansinan.
Kahit na niloloko mo lang ako,
Na may isasakayan na. Agawan, agawan.
dito sa puso ko. Dahil hihiya,
Kuya, yung mic stand.
ano man ang sabihin nila, dahil mahal kita, dahil mahal,
Ako na yung mic stand. Nakasakay na tayo. Kuya, yung mic stand!
mahal na mahal kita.
Dito ka nakaside ka.
Dahil mahal, mahal na mahal
Siyempre, dito, sinisilip mo yung dede ko.
kahit na
Kinukuha mo yung number ko.
masakit man ito, masakit man ito dito sa puso ko.
Yan, tumatawag ka.
Dahil mahal ako, Matatakot, mahihiya. Ano man ang sabihin nila, dahil mahal kita, dahil mahal,
Ayan, bubuka. Drive ka.
mahal na mahal kita.
Oh.
Ang lahat, pangako mo lang di ko iiwan, dahil mahal.
Ako na lang magdadrive, ako na lang.
Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan. Kahit na mukhang tanga, kahit na sinasaktan ako, umiiyak ako dahil sa'yo, heto pa rin ako. Kahit na niloloko mo lang, mahal ka ng iba, mabubulag-bulagan ako. Masakit man ito, dito sa puso ko.
Thank you very much. Palakpakan natin si J P. With that, thank you and good evening, Abra. Salamat.
Guys, hindi ko talaga mapigilan na tumulo yung luha ko kanina habang pinapanood mo siya kasi talaga nakikita mo na nahihirapan talaga siya. Alam mo yung kinakaya niya pa rin para makapagpasaya siya ng maraming tao kahit alam mong uh, hindi mo na kaya pero kinakaya mo pa rin. Talaga napaka-professional ni Chocoleit guys, and for sure maraming tao ang hindi makakalimot sa'yo. So guys, sa mga nabasa ko, after daw nung performance niya yon, um, sinugod na daw siya ng hospital kasi parang naninikip na daw yung dibdib niya, hindi na siya makahinga. I think ten P M yata yun guys na sinugod siya sa hospital, and mga eleven guys, yun na nga, uh, wala na si Chocoleit, hindi niya na nakayanan talaga. Guys, kung saan man siya ngayon, uh, masayang masaya na siya. So Chocoleit, uh, maraming salamat dahil hanggang sa huli pina, pinatawa mo pa rin kami. Talaga natin control, hawak ang ating buhay guys. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni God. Guys, as much as possible, yung mga mahal natin sa buhay, ipadama natin sa kanila ang ating pagmamahal kasi hindi natin alam kung kailan tayo mawawala dito sa mundo. Baka maging huli na ang lahat at hindi natin maipadama, di ba? So, ganun talaga ang buhay guys, si God lang ang nakakaalam. Itong video na to guys ay tribute ko kay Chocoleit. So that's all for today guys, and have a good day. Bye!